Ito pala yung unang beses na pupunta ko sa namatay dito sa Pakistan. Nagpakarga pala muna kami ng gasolina at nagulat nga ako, ang mahal na pala ng gasolina ngayon, ano? Kung sa peso yan, ay 54 pesos yan. Nauuna na nga yung mga bata at kita nyo naman, oh, sa gitna ng kalsada <laughs> may butas. Ay, pag hindi mo kabisado daan niya, sigurado shoot ka dyan paggabi. Samahan ko pala yung bilas ko. Ayan yung bilas ko. Ito palang nilalakaran namin na to ay palengke to. Malapit lang kasi bahay dito ng namatay eh. Tignan nyo, may mga damit sila dyan na tinda. Pero kadalasan sarado pa yung mga tindahan. 9 a.m. pa lang yata kasi nito. Kadalasan kasi dito, yung mga ganyan tindahan nagbubukas siya alas 10, alas 11. Ay kay aga talaga nilang nagbubukas ano. Kasi naman sasara sila ay gabi na rin, hating gabi. Andito na pala kami at andito nga ako sa loob. Lahat sila ay nasa labas. Itong bata lang kasama ko dito natutulog. Ayan, andyan sila sa labas. Ayan, pakita ko sa inyo mga paa lang nila. Ayan, mga tinatapakan nila na yan, ay dyan sila mauupo pagkakain, ganun, nagkukwentuhan, nagdadasal, ganun. Sa pinakalabas ng bahay na ito, andun talaga yung mga tao, andun din yung namatay. Kaso syempre, hindi ko sila masyadong ma-video kasi nga ay patay yung pinuntahan ko naman, tas video-video ka. Itong baby naman na to, alam niyo, sobrang naging awa ko dito, lalo na sa nanay. Kasi nga, ay ang laki na ng baby, ano. Alam niyo ba na first time niyang kabitan ng diaper yung anak niya? Kasi nung nakatayo ako, kinakausap niya ako, akala ko nagpapaalam siya na kung pwede bang palitan yung anak niya dyan sa higaan na yan. Sabi ko, oo. Nung pala, nung tinawag ko yung hipag ko, ang sabi ay hindi daw marunong, kaya yung hipag ko ang nagkabit. Andyan pala yung namatay sa labas. Nakabalot siya ng puti, may takip yung mukha. Kagabi lang yan namatay, tapos ngayon kinaumagahan ay ililibing na siya kasi dapat bago mag 24 oras ay malibing na siya. Pag gusto mong makita yung mukha nung namatay, ay aalisin mo yung takip tapos ibabalik mo uli. Tapos dito pala, kunwari may patay, bawal ngumiti, bawal tumawa. Eh ako, hirap na hirap ako talaga kasi nga, di ba, palangiti ako pag may tumingin sa akin, nginingitian ko, eh bawal pala yun. Ngayon, nung iinom kami ng Coke, yung pamangkin ni Adeel, isinasalin yung Coke, ano, ayaw tumulo kasi nga may takip pa. Ade natawa kami dalawa. Ay naalala ko, bawal nga palang tumawa, kaya nagsusorry na lang ako. Napakahirap talaga sa akin ng ganito. July o August pa yata itong video na ito ha. Sobrang init dito. Kaya dito lang ako lagi sa kwarto. Pinapupunta nila ako dito kasi nga dito may aircon. Pero ganun pa man, labas pa rin ako ng labas. Ayan pala yung inihain nilang pagkain, rice. Wala nang ibang kasamang ulam yan. Pero malasa. <laughs> Ganado nga akin, masarap naman siya. Kahit na ganyan lang siya. Minsan nakikiupo-upo rin ako sa kanila. Kaya nga lang, syempre hindi ko na naibibideo. Gusto ko nga sana sa labas kumain. Makiharap-harap ba sa kanila. Kaya nga lang, ay mainit nga kasi pinapapasok ako dito lagi ng mga hipag ko sa kabyanan ko. Sa isang plato na lang pala kami kumain ng bilas ko at kasamahan nga rin namin anak niya. Alam nyo, tinanong ko yung isa kong hipag kung kailangan ko ba mag-abot ng pera. Kasi nga, hindi ako basta-basta nag-abot kasi dati napahiya na rin ako. <laughs> Sa kasal, sa Mehndi night, nagbibigay ako ng pera, ayaw tanggapin ng bride. Nagtataka ako. Tapos nung pala, hindi pa pala bigay ng pera, kinabukasan pa. Kaya nga, nagtatanong na ako kung kailangan ko ba magbigay ng pera o hindi.
Ang sabi naman ng hipag ko ay hindi daw. Kaya hindi ako nagbigay. Pero yung bayaw ko, tinanong ko, "Nagbigay ka ba?" Sabi niya ay oo. "Hayaan mo na, hindi ako nagbigay." Sabi ko, "Hayaan mo na, Bobby." Sabi niya, "Para sa atin ang lahat yung binigay ko," sabi niya. Pero nung sumunod na ikatlong araw nito, bumalik pa kasi kami dito, ye, ayun, nag-abot ako. Nagpapadasal din sila dito sa ikatlong araw. At meron din yata pagka 40 days na. Pero hindi ako sure ha. Itama nyo ako kung mali ako at kung ano-ano ba yon, kung bakit. At ayan pala, may tabing din yung mga salamin nila.